You're watching Starring Entertainment.
Hanggang ngayon po, tinatak ko talaga doon sa ulo ko na bawal lumaki yung ulo mo. Dapat lahat ng tingin mo sa tao, pantay-pantay kayo. Totoo lang. Dapat, yun po talaga yung part, ano, pinaka natutunan ko. Tsaka yung huwag na huwag ka malilate. Kasi importante yung oras ng bawat isa. Yun po talaga.
Ako same din po. Um, yun din po yung laging, lagi pong nire-remind sa akin ng family ko na huwag po lalaki yung ulo ko and I should always remember to look back. Parang bamboo po. Yung kahit tumatang, tuma, tuma, yung kahit tumatangkad ka na, lagi ka pa rin babalik sa pinanggalingan mo, yuyuko ka pa rin.
Very well said. <laughs> Thank you guys. See you around.
Thank you, Erwin.
Thank you.
Thank you po, Erwin Ogawa ng Anong Ganap. Right now, si Alan Policarpio ng Inquirer. Atin namang pakinggan.
Hi, Gab. Good afternoon.
Apo.
Yeah. So, how would you describe yung chemistry niyo together and how much of it is parang natural and meron din bang part na kailangan i-work on talaga? So,
Sa totoo lang po, pagdating po sa mga scenes na kilig-kilig, I don't even have to act na kinikilig. I don't have to act that much kasi kinikilig po talaga ako sa kanya. So I would say na naturally, I'm attracted to him. At yung chemistry namin, I think nag-work naman po siya. What do you think, Gab?
Ayun po, ah, yung chemistry nga naman namin. Natural naman nga po siya. Pero marami pa po kami, ano, marami pa po kami matututunan, marami pa kami pwedeng aralin para mas mapasolid pa yung chemistry namin sa isa't isa.
and uh, kanina, nabanggit yung about boundaries. Like, kayo ba pag sa work, parang do you also set boundaries sa sa isa't isa, parang professionally, things like that?
Ako wala, wala akong boundaries. So,
Ako naman po, even if I'm not vocal about my boundaries, Rabin is the type of person who respects people naman and their privacy. So, um, may boundary din naman po kami sa even if we don't say it out loud.
May particular parang instance ba or moment sa set that you felt that way, uh, Angeli, parang respect yun naturally yung
Um, simple things lang po, like, kunyari kapag nasa um, holding area po kami, tapos magkahiwalay kami ng guys and girls, kapag tatawagin niya po ako, doon lang siya sa may edge, hindi siya papasok ng basta-basta. Tatawagin lang Po. Diba?
Yes po.
Uh, lastly, uh, anong reaction niyo when you first saw the script for the uh, sa, for the movie and the finale episodes?
Sa movie? Sa?
Uh, For the finale episode of Seducing Drake Palma, um, medyo nalungkot ako sa ending. Yun, yun yung ano, kasi aalis. Sa mga hindi pa nakakapanood po, spoiler alert. Pero, aalis na po si Alice, kaya nakakalungkot lang po na magiging L D R sila. Pero, ayun po, sa movie naman po, ang first reaction ko po is, wow, this is a really big film and kailangan po namin galingan.
Ako naman, sa Seducing Drake Palma, doon sa last episode mo talaga, gaya na sabi ko kanina, favorite scene ko yun. Pero nung nabasa ko yung script, doon sa last part talaga, sobrang kinakabahan ako kasi sabi ni Direk, oh, pag-usapan niyo yan, kayo na yan. Ito sa pag-usapan niyo kung paano niyo gagawin yung kissing scene na ganyan. So, sobrang po ako kinakabahan kung paano ko siya kakausapin kasi ayoko naman mabastos siya, ganyan. Hindi namin alam kung paano pag-uusapan yung kissing scene. Yeah. Tapos yung sa movie naman, nung nabasa ko po yung script, parang hindi ako makapaniwala na sa akin po napunta, sa amin po napunta yung movie na yun. Kasi parang ang tagal ko na pong pinagpe-pray na bigyan ako ng ganong klaseng project. Gusto ko po talagang, basta, gusto ko man po sabihin sa inyo, pero sobrang solid po kasi ng project para sa amin. Kasi sobrang laki niya talaga para sa amin. Yun po. Salamat.
Salamat. Good luck.
Thank you po.
Thank you po.
Alan Policarpio ng Inquirer, maraming salamat po. Up next, we have Alan Sangod ng Stars Photo. Hello, over there.
Hello. Congratulations to both of you. Yung unang tanong ko, dahil ang title is nung, nung katatapos ng teleserye is yung Seducing Drake Palma. Kayo personally, paano yung paraan para ma-seduce yung bawat isa? Anong paraan para ma-seduce si Rabin? Anong paraan para ma- ma-seduce si Angela in real life?
For me po, since attraction plays a big part on seduction as for me po, um, I think it's hard. I don't know how, I don't know kung paano ba ako nasa-seduce, pero siguro sa sa love language na siguro, um, when they spend quality time with you and when they give you words of affirmation, yun po yung mga love languages or mga actions na nakakapag-pa-fall po sa akin or nakakapag-seduce po sa akin.
Bago sumagot si Rabin, ginagawa man ni Rabin sa iyo yun?
<laughs> Opo. Yes po.
Okay, thank you. Rabin,
Ako naman po, para ma-seduce siguro ako, number one na tinitignan ko talaga kung paano ka makisama sa isang tao. And yun talaga yung pinaka-importante para sa akin. Kahit hindi ka makisama na maayos sa akin, una, basta gusto ko makita ko na nakikisama ka na maayos sa lahat ng tao, sa lahat ng tao pantay-pantay tingin. Yun talaga. Feeling ko masiseduce na ako ng kahit sino, basta sobrang bait na sa lahat.
kamusta naman yung pakikisama niya?
Si Angela po, kahit sino sa set, best friend niya. Promise po kasi. Yun po.
Thank you.
Salamat po.
Yung second question ko, uh, during the Vivarkada concert, nag-trending yung memorable kiss yung dalawa on stage. Pero gusto lang naming malaman behind the scene kung ano ba yun, nadala ba kayo sa eksena nung time na kumakanta kayo at bigla na lang nagkaroon ng, ng kissing scene, or parang is that an script na dapat yung gawin? Para malaman lang din ng mga fans ninyo.
Actually, nasa script po yun. Pero talagang nadala kami sa isa't isa. Ako, ako, nadala ako, nadala ka ba? Yun po.
Follow up ko lang kay ano, kay Angela. Ano? Angela, kasi parang ang nangyari dun sa eksena, parang ikaw yung biglang nag-smack kay ano, kay Rabin. So para tuloy naging tendency na parang, uy, mas, mas, mas may feeling.
Ako yun.
Ikaw ba yun?
Ako po yun, ako po yun. Dahil lang po siguro sa angulo ng video na mukhang si Angela.
Ah,
Pero ako po talaga nag-initiate ng kiss na yun.
okay. In what way ka nadala, Rabin?
Na, hindi, na, titigan lang po kami. Tapos yung parang si Angela, basta parang siya lang po yung nakikita ko sa stage. Ay, sa buong Araneta. Totoo po. Ganun talaga yung nangyayari. Kasi nung unang sampa ko sa stage, hindi ko alam kung paano ko gagawin yung buong gabi yan kasi sobrang daming tao na nasa harap ko. Kakatapos lang sa N F T, tapos bigla naging Araneta. Di ba? Parang hindi ka makapaniwala na nakaapak sa stage na yun. Tapos nung kami na lang dalawa sa stage na habang kumakanta kami, sa totoo lang po, parang kami lang talagang dalawa sa buong Araneta. Ayun.
Last na lang, ano yung mas nagustuhan yung kiss? Yung during the Vivarkada or yung final, eh, final, ano?
Yung last day. Yung last day po.
Bakit, Rabin?
Bakit, Rob?
Ay. Hindi. Panoorin niyo na lang po kung bakit. Panoorin niyo na lang po.